<laughs> Who's there? <laughs> What's that? <laughs> You're home. Welcome home. Wow! Wow! Saan ka galing, Bibi? Sa Cubs? Candyland? Ha? Galing ka sa Candyland, Bibi? Andito na mga kababy love si Tana. Ah! Saki boy, oh. Ah! Ay! Saan ka, Bibi? Galing, Tana? Pumunta kayo sa Candyland? Ha? B! Pumunta kayo doon sa Candyland? Wow! Happy na naman si Saki Boy, oh. Oh, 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 oh. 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 Saki Boy. <laughs> Ay! Ay! Eh, nandito na yung dalawa. Play na tong dalawa. Wait lang. Tsinelas lang ako. Happy na naman tong dalawa. Po! Po! Wow! Wow! Happy na si Tana. Ay, si Saki Boy, nandito si ate. Ay, pi-play na yung dalawa. Buksan natin yung ilaw. Yehey! Yehey! Di pa nakalinis si mata dito. Baby love, kunin mo yung wali. Ay, bawal pala magwalis gabi. Tana! Ate Tana! Ate, yay! Ate Tana! Yay, yay, yay! Ate Tana! Wow! Andito na yung dalawa. Tuwang-tuwa naman na naman sila. Oh. What's that? Ba't mo tinapon? Ano na naman yung tinapon mo? Turutot ka, baby Sak? Oy, no, no! No, Saki boy! Walang kukuha niyan sa baba. Huwag mo iba, eh, ano? Huwag mo iba to. No! Katana Rich! Walang kukuha sa baba.
Ta, pero nga motor nyo, kukunin ko na yung mga parcel.
Oh. Saan?
Mamati.
Tinan nyo, baka wala ng gas yan. Takbo kayo ng takbo.
Oo. Kuya, sa dala mo.
Ah. Asan na yung toy? Wow! Oh, Tana, oh. Wow! Yehey! Yehey! Asan yung toy ni Tana? Saki boy, no! No! Saki boy! Ikaw talaga parang kang unggoy eh. Alam mo walang kinakapitan yan kundi yung salamin. Baka mabasag yung salamin. Oh, ate, ate kasi, wag nang ana. Ate. <coughs> Ate. <laughs> Ate. Te. Ate. Oh, playtime sila mga kabebe love. Bye-bye!